Mapagpalang araw po, Brother Bador. Sumulat po ako sa inyo upang humingi ng payo sa aking problema sa kasalukuyan. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Andy, may asawa at isang anak na babae. Sa ngayon ay nasa dapit hapon na, sa taong animnapu't walo. Napadpad ako dito sa Bicol dahil isinama ako ng aking anak upang maging driver niya sa pagpasok sa kanyang trabaho. At dito nagumpisa ang aking suliranin. Sa ganitong tagpo ko po sisimulan ang aking kasaysayan. Nako, si Ibon, tumatawag. Ay, yung babaeng nakilala ko sa van na taga-Naga. Ano kaya ang kailangan niya? Maghahating gabi na. Baka may emergency. Hello? Ibon, napatawag ka. May problema ba?
Wala naman po, sir. M- maalinsangan kasi. Di ako makatulog kaya tinawagan ko para may makausap.
Uh, ganun ba? E, pagpaumanhin mo, inaantok na kasi ako eh. Maaga pa akong gigising para maghatid sana ko sa trabaho. Uh, sige, bye.
Suplado naman pala siya. Akala ko mabait siya. Pero baka nagkakamali ako. Baka talagang inaantok na siya. <sighs> Parang inaantok na rin ako. Makahiga na nga para makatulog na.
Bakit kaya uh, tumawag si Ibon sa dis oras ng gabi? Ano kaya ang sasabihin niya? Naku, ang mga babae talaga. Mga tukso. Halatang lumalandi. Nagpapakita ng motibo.
Ah, Andy, madaling araw na, gising ka pa. At parang may narinig akong kausap mo sa phone.
Eh, nako, matulog ka na, Beth. Guni-guni mo lang yan. Sige, tulog na tayo kasi maaga pa akong maghahatid kay Vivian. Good night, love.
<laughs> Anong good night? Good morning ka mo. Kasi mag-aalauna na. Ang asawa ko talaga. May senior moments na. Mhm. Kiss na nga kita mm, para makatulog ka na.
Good morning, Ma. Good morning, Pa. Basta tulog nyo. Parang magandang tulog nyo. Kasi maaga kayong nakapagluto ng almusal.
Maagang gumising ang papa mo kasi sabi niya may pupuntahan daw muna siya bago kanya ihatid sa work mo. Pagkatapos daw nating mag-almusal, ipapacheck up daw niya yung sasakyan.
Ganon po ba, Ma? Mag-almusal na tayo para bago mag eight A M, aalis na kami.
Oo, nak. Sandali lang naman ako para hindi ka na malate sa work mo.
Ang swerte natin talaga, Mama. Ang bait ni Papa. Imagine, kahit sixty-six years old na siya ay patuloy pa niya tayong pinagsisilbihan.
Oo, anak. Mula bata ka pa eh, wala nang iniisip yan kundi tayong pamilya niya. Hindi siya nagloloko kahit matagal siya sa abroad.
Oy, kayo mag-ina. Huwag niyo akong binobola, ha? Talagang mahal ko ang pamilya ko. Dahil yan ang kinamulatan ko. Ah, siya. Sige, alis na ako.
Naku, nag-message na si Sir. Ibon, narito na ako. Punta ka na dito sa silong ng mangga. Sasagutin ko muna bago ako lalapit. Sige po, sir. Wait lang, sandali.
Ayan na siya. At tila nagmamadali. Bakit kaya? Ah, uh, Ibon, may problema ka ba?
Hmm, sir, huwag sana kayong mabibigla. May ipapakita po ako sa inyo. Heto po. Bigay po ni mama ko bago siya mamatay. Hanapin ko raw kayo dahil kayo daw ang papa ko.
Uh, ano? Uh, ikaw ang anak namin ni Ofelia. Salamat sa Diyos at nagtagpo tayo, anak.
Noong kinausap niyo po ako ay biglang kinabahan dahil parang napalapit agad ako. May naramdaman akong kakaiba. Kaya pag-uwi ko ay agad kong binuksan ang photo album at nabasa ko ang sulat ni Mama.
Nakasulat ang inyong pangalan at araw ng pagkakuha sa inyo ni Mama ng picture na ito.
Talagang lukso ng dugo, anak. Hindi ko alam na nagbunga ang aming pagmamahalan ng mama mo. Eh, bago ako nagtungo ng Amerika, nagkita kami at kami nakalimot. Brother Bador, dalawang taon na ang nakalipas nung nagkita kami. At lihim na patuloy pa kaming nagkikita hanggang ngayon ng anak ko sa pagkabinata, kay Ophelia. Ang babaeng iniwan ko noong nag-abroad ako patungong Amerika. Dahil sa wala kaming kontak sa isa't isa, ay nag-asawa na lang ako ng iba. Ang problema ko ngayon ay matanda na ako at nais ko rin sanang ipakilala sa aking asawa, sa aking anak. Pero nagdadalawang isip ako. Baka hindi nila matanggap si Ibon. Payuhan niyo po ako, Brother Bador, sa aking suliranin na gabi-gabing bumabagabag sa aking isipan. Ang lubos pong gumagalang, Andy ng Bicol.
Mapagpalang araw sa ating lahat. Kumusta? Para sa kagaya ng sitwasyon ni Andy, kapag palagi mong iniintindi ang opinyon ng iba, hindi mo napapansin na nakakalimutan mo ang iyong sarili. At kapag ayaw mo na may masabi sa iyo ang ibang tao, magkukubli ka sa image na pinapangalagaan mo. Kahit ano ang gawin mo, meron at meron pa rin maipupuna sa'yo. Hanggang kailan ka magtatago? Hanggang kailan ka mag-iimbento ng mga dahilan? Natatakot ka na may masaktan sa katotohanan. Kaya wala kang lakas ng loob na sabihin ang katotohanan. Subalit, dapat nating alalahanin na ang takot ay nasa isip lamang. Huwag mo ikahon ang sarili mo sa takot at pangamba na baka hindi ka nila maunawaan. Tingnan ang paligid at tumingala ka lang. Makikita mo na napakalawak ng mundo. Kaya lawakan mo ang pangunawa mo na mauunawaan ka nila. At ang ating Panginoong Hesukristo, ang katotohanan na magpapalaya sa atin. Iaalis niya ang kawalang katotohanan at mga kasinungalingan na nasa atin sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Binibigyang liwanag ng ating Panginoong Hesus ang ating mga isipan at pinatatatag niya ang ating kalooban. At basahin natin ang pangatlong sulat ni John, one four. Wala nang ibang magpapasaya sa akin kundi ang marinig ko na namumuhay sa katotohanan ang mga anak ko. Naniniwala ako na kahit sino ay maaring maging isang ama. Ngunit, nangangailangan ng isang tunay na lalaki upang maging isang tatay na kayang gawin ang isang mahirap na pagpapasya at maging bahagi ng buhay na may responsibilidad at pinapangatawanan ang pagiging tatay na maaari siyang asahan, masandalan, at magabayan sila. Bilang isang tatay ay pinapakita ang pagmamahal at pakikiramay at pasensya. Isa kang mabuting asawa at ama, kaya ka nakapagtayo ng isang matatag na tahanan na may pag-ibig at pagmamahalan. Ang material na bagay, malaki man o hindi, at kung meron man o wala, at sa lahat ng panahon ay pasalamatan at purihin natin ang sa atin ay lumikha. At basahin natin ang John eight thirty-one hanggang thirty-two. Sinabi ni Jesus sa mga naniniwala sa Kanya, kung sinusunod nyo ang teaching ko, mga disciples ko talaga kayo. Malalaman nyo ang katotohanan at ito ang magpapalaya sa inyo.